Ilang oras na lang pala, mga kabornox, matatapos na naman ang taong 2023. Masayang alaala na naman ang iniwan sa taong ito. Masaya, malungkot, mga trials na hindi natin makakalimutan. Subalit ang lahat ng yun, yan ay nagbibigay sa atin para maging matatag pa tayo. Lalong-lalo na sa mga OFW, saan mang sulok ng mundo. Ilang oras na lang, pero nagdeklara yung amo namin na imbes maghanda kami dito, napili kaming tatlo para magtrabaho, mag-overtime. Linggo dito, bale isa lang yung oras ang distance dyan sa Pinas. Alas 11 dito, alas 10 dyan. New Year na dito, alas 11 dyan. Subalit, ayan, pinipili pa rin namin magtrabaho dahil para din makapag-ipon. Tatlo lang pala kami dito ngayong gabi, hanggang alas 10 kami. Ilang oras na lang. Sana sa darating na 2024, malalagpasan na naman namin kung ano yung pagsubok na ibigay sa amin ng Panginoon. Magtiwala lang. At syempre, kumilos din tayo. Salamat sa alaala 2023. At naging matatag kami, lalong-lalo na sa mga OFW. Ito, trabaho muna. Trabaho muna para sa mga kailanganin natin sa buhay at para makapag-ipon pa rin. Pag-ipon ng makapag-ipon. <laughs> My God, nabubulol na ako, guys. So ito yung mga products namin dito, mga kabornox. At syempre, habang kami dito nagtatrabaho.
Kani kani mo ni siya.
Yan.
Ano to? Kani oh, mani. Murag sa cellphone man yata ni. Ah, man ano. 550. Tara na. Tapos ni ay. Tatlo. Ilaw. Out na tayo. Uy, ang ano ko. Gloves da. Ay.
Ito yung mga kasama ko. Sila lang yung naghanda dahil kami nagtrabaho. Bis din kami sa mga kasama ko. Sobrang bait. Tulungin, jamming din kami dito mga Pinoy. Yung isa dyan, si Richie, nagluluto ng manok. Dati siya dito pero umalis. Nagpa-release siya. Ngayong taon, dito siya nagbagong taon. Si Boss Red. <laughs> Pabip-bip lang. Ayan naman, si Arnold. Siya yung nagluto ng kare-kare ba yan? Kasi Glenn yung nakabunit na isa. Ito, kahit ganito lang kami dito, masaya rin, nakakasundo. Kahit malayo naman kami sa pamilya namin. Kaya nga, OFW <laughs> malayo. Hindi naman pwedeng dalhin yung pamilya dito. Ito yung mga handaan dito mga kabornox. Simple lang pero masaya. Yan si Christian. Ito, malapit na yung luto namin. Yan, welcome sa 2024. Another challenge na naman ang harapin natin mga OFW. Sana malagpasan na naman natin itong mga pagsubok na darating sa atin. Siyempre guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. See you sa sunod. Welcome 2024.
Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road.
Raja.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older and older than the trees, younger than the mountain.